Okay, paalala lang po guys, shout out po sa mga farmers dyan, lalo na po sa mga nagtatanim ng gulay. Hindi talaga natin maiwasan, no, ang pag-spray po sa ating mga tanim. Anti-insekto, protection, laban sa mga sakit sa ating mga tanim. Tapos pag-apply ng foliar fertilizer sa ating tanim, tapos paggamit ng herbicide. So dito po sa paggamit ng herbicide, hindi lang po sa herbicide or kahit anong chemicals na ginagamit natin sa ating mga tanim. So kailangan before po tayo mag-spray, paalala lang po, kailangan unahin po natin i-secure yung kalusugan natin. So kailangan before po